Guys, welcome back ulit sa ating channel. In this video ay isi-share ko sa inyo yung ginawa kong cylinder inspection, no, sa Suzuki Multicab F six A engine. So, gamit ang endoscope na ito ay susubukan nating i-check yung first cylinder kung meron bang mga possible oil, uh, leakage na dun sa ating oil ring. Then check din natin kung ano yung um, status ng ating uh, piston and also yung mga cylinder wall. Ayan. So dito naman guys, kung mapapansin natin dito sa kanyang cylinder wall, ayan, parang merong trace ng oil. Ayan, dito sa baba, in between ng cylinder wall at saka yung kanyang piston. Tapos dito sa may yung surface ng piston, merong uh, black spot, ano. Babalikan natin yan. Ayan, yung black spot na yan. So possible oil burning kasi yan eh, na nag-accumulate. So possible yung maliit na leakage dun sa ating oil ring. Yan yung possible na, ayan, ito, ito, yan. So yan, may trace ng oil. So hindi pa siya ganun ka ano, um, urgent na palitan. Pero pwede nyo nang i-schedule na palitan yung oil ring. Ayan, oh. So yan yung possible na dahilan kung bakit merong black spot dun sa ating piston, dun sa surface ng ating piston. So dito naman sa second cylinder ay yun, nakataas pa yung ating piston. So mamaya babalikan natin yan. So titingnan natin dito sa number three na uh, cylinder. So dito guys sa cylinder number three, tingnan natin kung nakababa yung kanyang piston. Ayan. So tingnan natin kung ano yung kanyang, ayun, yung surface ng ating piston ay meron din siyang mga black spot. Ayan, pero yung kanyang cylinder wall, ayan, so wala siyang trace ng oil pagitan ng piston at saka cylinder wall. Ayan.
So dito, ayan, so okay naman yung kanyang cylinder wall. Ayan, so wala namang masyadong trace ng oil. So hindi ko pa masyadong ina-analyze yung kanyang cylinder wall kung meron na bang uh, gasgas, ano, kung meron na bang tama. So dito naman sa second cylinder, since nakataas pa yung ating piston, so iikutin lang natin yung ating uh, crankshaft, ano, para bumaba yung ating piston dun sa cylinder number two. Ayan. So dito guys, ikutin nyo lang yung ating crankshaft. Ayan. Para bumaba yung piston ng ating cylinder number two. Ayan. So dito guys, uh, ikutin nyo lang yung ating crankshaft para bumaba yung piston ng ating cylinder number two. So dito guys ay mahalagang uh, ginagawa din natin itong klaseng inspection dun sa ating makina, itong cylinder inspection gamit ang endoscope, ano. Uh, dito kasi makikita natin kung ano talaga yung real status ng ating uh, cylinder. Mache-check natin kung uh, meron na bang leakage dun sa ating uh, oil ring, tapos kung merong gasgas na ba yung ating mga cylinder wall, meron na bang accumulation ng carbon, uh, ibig sabihin nagsusunog na ng oil yung ating uh, uh, cylinder, yung ating combustion chamber, ano. So dito guys ay makikita natin sa cylinder number two ay wala pa siyang accumulation ng uh, carbon deposit doon sa pinaka piston na uh, surface niya, no. Tapos wala din siyang oil trace dito sa gilid ng ating piston, in between piston and cylinder wall. So dito guys, uh, yun nga, walang trace ng oil dito sa may gilid. Tapos dito sa may cylinder wall, meron na siyang konting tama yung kanyang ano, yung vertical line. So hindi pero pero hindi pa siya ganun kagrabe, ano. So dito guys, may napansin ako dito na may discoloration dun sa wall. Yung parang kulay kalawang or brown, ayan dito. Kabilaan siya, no? Yung kanina, ayan. Ito naman dito sa side na to, meron siyang discoloration ng ano, ng uh, yung wall niya, no? Yung parang kalawang, kulay brown siya. So hindi ko pa alam kung ano yung uh, dahilan kung bakit ganyan yung kanyang kulay. Posibleng yung part na yan ay yung mainit na part sa combustion chamber. Yan. Or nagsusunog na rin siya ng konting oil. So kung i-compare natin siya dun sa cylinder number one, medyo malinis yung kanyang surface, no, yung piston. And then dun sa cylinder number one, meron talaga siyang trace ng oil. Eto, ayan o. So kailangan ko pang i-monitor yan kung ano yung nagko-cause ng discoloration na yan. So hindi pa naman siya ganun ka-concern kasi okay pa naman yung ating makina, yung kanyang takbo. So mamonitor lang natin yan. Mamonitor ko yan kung mawawala ba yan or kung mas lalaki ba yung kanyang discoloration or yan. So yun guys, kung meron kayong endoscope na katulad nito ay pwede nyong gawin yung ganitong inspection para makita talaga bago lumala yung problema ng ating uh, makina. Salamat.